Pagagalingin mo to, ha? Ha? Pagagalingin mo to, ha? Ano, magpapagpag ka, hindi? Gamitin mo yung mga kamay na yan. Gamitin mo yung mga stroke na kamay na yan.
Stroke.
Gamitin mo yan. Pagpagan mo yan. Pagpagan mo. Pagpagan mo!
Gamitin ang kamay, haplos na katapon. Dali.
Haplos, nako, tapon. Haplos, ganyan na. Ganyan na. Haplos, nako, tapon, ha? Pagagalingin mo to, ha? Oh, pagpagan mo yan. Pagpagan mo yan. Ano to? Galit, inggit. Galit, inggit. Galit, inggit. Galit, inggit.
Pagalingin ko!
Ha?
Pagalingin ko!
Ano ka, kamag-anak, kaibigan? Kamag-anak, kaibigan?
Sa ulo, sa ulo!
Kamag-anak, kaibigan? Ano ka?
Ah! Kaibigan! Kaibigan!
Babae, lalaki?
Kaibigan!
Babae, lalaki? Babae, lalaki?
Ah!
Babae, lalaki?
Ah! Ang sakit! Putang ina niyo lahat! Putang ina!
Ano, matapang ka?
Ah, hindi, hindi, hindi.
Matapang ka? Ako lang ang matapang dito, ha? Pagagalingin mo to, ha?
Si Mang Joe lang matapang.
Si Wally lang ang matapang dito, ha?
Si Wally. Si Wally.
Ah! Oo, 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 pagalingin ko siya.
Anong problema mo dito?
Pagalingin ko siya.
Anong problema mo dito? Anong problema mo dito?
Pagalingin ko siya.
Anong gamit mo? Picture, pangalan?
Ah! Picture!
Ah!
Picture!
Lulubayan mo na to, ha? Ha?
Sa ulo, pagpagan sa ulo! Ah, lulubayan ko na siya.
Eh, sa ulo!
Sa ulo!
Pagpag sa ulo!
Salbahe ka.
Ayun pala, eh, lulubayan mo na pala. Ha? Pagpagan mo. Pati nanay nito, ikaw din ang gumawa. Yung sa nanay niya, ikaw din ang gumawa. Sa nanay nito, ikaw din ang gumawa. O, tinatanong ko na, pagpagan mo pati nanay nito. Pagpagan mo pati nanay nito, ha? Sige, pagpagan mo. Alisin mo lahat, ha? Walang matitira, ha? Walang matitira. Ha? Pagagalingin mo na, ha? Lulubayan mo na, ha? Lulubayan mo na. Ano to, kamag-anak? Kaibigan. Kamag-anak, kaibigan.
Kaibigan, kaibigan.
Kaibigan, ilang taon ka na? Ilang taong gulang ka na? Ilang taong gulang ka na? Puh! Ilang taong gulang ka na? Ha? Edad mo? Ano edad mo? Puh! Ilang edad mo? Ilang taong gulang ka na? Ha? Ilang taong Ilan ka na?
Ah! 23!
Oh.
23! 23!
Anong trabaho ng asawa mo? Anong trabaho ng asawa mo?
23! 23!
Oh, anong trabaho ng asawa mo?
Wala akong asawa! Wala akong asawa!
Walang asawa. Sige.
Galing ni Sir Wally.
Pagagalingin mo, ha?
Oo! Pagaling ko na siya! Pagaling ko na siya!
Sige. Pati mama niya.
Papagaling ko na siya!
Ha? Pati mama niya, pagalingin niyo na.
Papagalingin ko sila! Papagalingin ko sila! Oo na! Oo na!
Anong kasalanan? Anong kasalanan nito sa'yo? Ano to? Inggit galit. Inggit galit. Inggit galit.
Ah! Galit! Galit! Putang ina, galit!
Bakit ka galit? Bakit ka galit? Utang ng ina. Bakit ka galit? Bakit ka galit? Utang ng ina. Bakit ka galit?
Putang ina!
Saan ka galit? Saan ka galit? Saan ka galit?
Kay Wally.
Ha?
Kay Wally.
Ha? Tandaan mo ang pangalan ko, ha? Jin, ha?
Ay! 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 Ay!
Pagagalingin mo na to, ha? Pati nanay nito, ha?
Oo na!
O, sige, simutin!
Oo na! Papagalingin ko sila!
Simutin, simutin.
Lahat sila papagalingin ko! Ah! No!
Simutin.
Maawa ka na!
Sino bang binira mo?
Maawa ka na!
Mga kapatid nito. Mga kapatid nito, binira mo.
Maawa ka na! Ay, hindi!
Mama mo.
Hindi!
O.
Hindi!
Ano, siya lang, tsaka nanay niya. Pagalingin mo to, ha? Sige. Sige, pagalingin mo. Simutin lahat. Puh! Bakit ka nagagalit? Ba't ka nagagalit? Wait lang. Bagal mo.
Tanggalin mo yan.
Double time!
Sa ulo yan. Hindi mo pinapatulog yan. Sakit mo ulo yan, ha?
Alisin mo, ha? Nababagabag to. Masakit ang ulo. Oh, huli ka, balbon, di ba?
Dakpan.
Puh! Tripoli, Tripoli. Puh! Yeah. Ubusin lahat, ha? Gusto ko gumaling to, ha? Ubusin lahat, ha? Saan ka nakatira? Saan ka nakatira? Puh! Saan ka nakatira? Saan ka nakatira? Saan ka nakatira? Puh! Saan ka nakatira? Saan ka nakatira? Saan ka nakatira?
Tagasan, tagasan.
Puh! Tigasan! Tigasan ka! Taga saan? Taga saan ka? Puh! Sabihin mo, taga saan ka? Taga saan ka? Ayaw magpakilala. Ayaw magpakilala.
Pagalingin mo na lang yan.
Sige, pagalingin mo yan.
Pati mama niya.
Ayaw magpaalam kung taga saan, ha? Sige.
Patanggal mo na lang.
Tanggalin lahat. Pagalingin na, ha? Lubayan na to, ha? Lulubayan na to, ha? Ah, ayan. Mag-promise ka.
Promise
Ayan.
Humingi ka ng tawad sa babaeng to. Humingi ka ng tawad.
Patawad, Ella.
Oo, bakit?
Patawad, Ella.
Dahil kinulam kita.
Dahil kinulam kita.
Oo, hindi ka na ulit.
Hindi na uulit.
Oo.
Patawarin mo.
Hindi na ulit. Hindi na ulit. Ha? Siguraduhin mo, ha?
Opo, patawad.
Ha? Hindi na ulit, ha? Sige. Ah, simutin lahat yan, ha? Ayoko nang babalik ko dito, ha? Ha?
Opo, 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 opo.
Sige.
Tanggalin ko muna.
Oo, oh, tanggalin mo talaga. May choice ka ba? Wala ka namang choice. Buena, Dikailo, Ignis, Atarbar.
Putang ina, ang sakit.
Di ba?
Hindi na uulit.
Hindi na ulit, no? Buena, Dikailo, Fulgor, Metatron.
Putik ka, ang sakit.
Sige. Simutin. Simutin na, ha?
Opo, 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 opo. Simutin ko po.
Oh, tanggalin mo lahat, ha? Bilisan.
Bilisan ko na po.
Oh. Oh. Meron pa ba? Ubusin na yan sa mukha. Yan na lang natitira. Ubusin na yan, ha? Diyos naman sa langit,
Saan niya napupunta yung ano niya, no?
Pahinga.
Pahinga ka na. Pahinga na.
Alo. Alo. Naglag. Puta, kulaps ka sa kung saan tayo.
Singin mo na.
Ka din dyan.
Ate, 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 good morning. Ba't ka natutulog dyan? Bawal matulog dito.
Ba't nandiyan ka?
Ba't nandiyan ka? Halika.
Ayan, tubig.
Oo.
Ay, tubig, tubig. Apa, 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 apa. Apa.
Alalayan, alalayan.
Diyan, alalayan mo, diyan yan. Ayan, tubig.
Next slide po tayo po. Dahil na ang ating pasyente. Ba't ka nakahiga doon? Ha? Hindi na alam.
Ayan, tubig marami. Dali lang.
Ano? Dali lang.
Thank you sa nag-send ng 100 stars. Maraming salamat. Ayan. Si Mang Jose in charge ngayon, no? Si Wally Bayola. Naka-suspend dito siya sa Eat Bulaga, kaya dito siya ngayon.
Suspindi na naman ako eh.
<laughs> Siya ngayon in charge. <laughs> Pahinga muna ako kasi pagod.
Inhale. Exhale. Tingnan mo mukha mo, bubuti ka na. Pero huwag mo masyadong tingnan, baka sumama.
Ay, maraming salamat sa mga nagpaulan ng stars dyan, ha. Maraming salamat po. Kay Chan May, maraming salamat. Kay sino ba to?
Ayun, hindi ka saniban.
Ibang nag-send, mga nag-send star dyan, maraming salamat.
Umiiyak. Pagagalingin na nga.
Okay na yan. Okay na yan. Wala na yan. Maraming salamat ha sa mga nag-send ng stars. Relax lang, relax lang.
Relax ha, relax. At dadasalan pa kita ha.
Na-solve na yung problema mo. <laughs> Kaya tubig bang pampalakas niya.
Konti pa. Konti pa.
Inhale, exhale muna para maano yung hangin niya. Bumalik. Maraming salamat sa mga nag-send ng stars. Ayan.
Inhale, exhale lang. Sige. Inhale, exhale. Ha. Para bumalik yung iyong hangin ha.
Kaya naman pala eh. Open portal ka eh. Open na open portal mo. Bilis ka naman pasok mo.
Okay. Dadasalan na kita ha. Pwedeng dumilat ha.
Mas.
Dilat ka lang para hindi ka mahuli, mahilo ha.
Huwag kang pumipikit.
Tingin ka lang sa paligid ha.
Bukas may gamutan tayo dito ha. Ako yung magagamot bukas, si Mang Jose muna ngayon kasi pahinga muna ako. Si Mang Jose muna. <laughs> Okay. Ilang araw na ako nang gagamot. Oo. 1 week ako mawala. Japan kami sa 27 hanggang September 7. Sa mga gusto magpagamot dyan, magpabook, sa Osaka kami ha. Magpa-booking na kayo, magpa-appointment na kayo. Naubusan na ako, star sir. Ayan, maraming salamat kay Chan Mei sa pagpaulan ng stars. Maraming salamat. So bukas ako ulit manggamot. Tapos Monday na, Sunday wala tayong gamutan. Distance healing ritual mamayang gabi ha. Mamayang gabi po yung ritual natin. Sa mga gustong pahabol, mag-message lang po kayo sa page. Ayan, si Mang Jose the Divine Healer. Papalo na lang ha. Siya yung reliever ko pagka nakarest ako. Mahusay yan. Magaling yan si Wally Bayola. Nasuspindi yun sa Eat Bulaga. May skandal kasi yan. <laughs> Dito muna sa sideline.
Uy, Magnum 11 yan ah. Sana matuto din ako niyan.
Jesus Christ. Sana itong kumin niya. Yawa.
Singapore, pwede. Hindi, kaso baka balik kami ng Hong Kong tapos ng Japan. Hong Kong siguro. At saka ano yung Singapore.
Huwag mo ubusin ha, dagdagan mo to ha. Ha? Bili ka ulit ng bago. Ha, isa pa. Isa pa ha.
Painom sa mama mo din.
Sa ibang bansa po siya.
Ha?
Hindi niya nga po alam eh.
Hindi niya alam na may gumagawa pala sa mama niya. Sumapi lang.
Yung dalawa ginawan, galit daw. 23 years old daw. Ilang taon ka ba?
25.
25. So, ano, sa'yo?
Kaibigan mo yun.
Parang kabarkada mo lang.
Daw yata.
Kilala ko na po siguro.
Ha?
May nakaaway po kasi ako eh.
Ayun na yun. Si dinamay pa mama mo.
Dati mong kabarkada.
Paano po kaya yung sa mama ko?
Singapore muna bago Hong Kong. Sige, ano?
Wala na, binaklas na.
Ma'am Lensky, mag-ipon ka ng kasamahan dyan. Mag-ipon tayo ng booking. Mag-ipon tayo ng booking dyan sa Singapore. Pupunta kami. Pag na-reach natin yung quota sa booking, yan, pupunta na tayo sa Singapore. So, nitong 27, August 27 hanggang September 7, sa Japan tayo, Osaka. So, ito yung pasyente natin, mga second batch na to, mga dumating na to, third batch.
Second pa, second.
No, second batch pa lang pala to. So, usog-usog na lang ha.
Pasok third batch.
Oh, usog-usog na lang tayo. Pasok po.
Huwag na yan, Mang Jose. Huwag mo na ipasuot yan.
Oo nga.
Oh, alisin mo na kasi mana sa ulo yan, init sa ulo yan.
Nagsuswap nga kami. Para akin na lang. Kailangan ko ng ganito eh.
Hindi, ito na lang. Oh,
Meron ako doon, bigyan kita, may ganyan ako diyan.
No.
May ganyan dito.
Ganito na lang.
Bigyan kita.
Para mas the best. Bumili ka na lang ng bago.
Oo.
Bumili ka na lang ng bago para mas ano.
Huwag na yan, huwag mo.
Kasi naisip ko nga, yung akin kasi, akin din yun.
Ay, hello, ma'am.
Ay, si ma'am pala to.
Hello po!
Andiyan, andiyan, husband mo.
Okay, sige, sige.
Oh, sige, mag-withdraw ko na lang.
Ayaw.
Ito, tabi mo na lang to.
Sa bahay.
Tabi mo na lang to.
Pwede mo lagay sa, kung may altar ka, iba lagay mo doon.
Lagay mo sa altar, ha? Matapang kasi yan.
Depensa din yan kahit sa bahay.
Ayoko din kasi palitan kasi baka isipin naman ni Apo, eh, nagkaroon naman ng switching, ha? Kumuha ka na lang ng sarili mo. Mag-withdraw daw muna siya.
Pwede ba isuot ko na? Tapos
Oo, oh, suot mo na.
Mo na. Para shield mo na. Huwag mo pa rin ito, ha? Halika.
Suot mo na.
Dinasalan po niya ako. Kunwari, pwede po niya ako tinantanan. Shield na po.
Oo, shield mo na yan. Shield mo na yan.
Kung meron ka mga mararamdaman na kakaiba, pumunta ka dito, tingnan natin kung
Kung may connection pa, o mamaya sa physical mo na.
connection pa, o Natira or physical na. Ako magsasabi sa'yo kung physical yan.
Dapat nga follow up to eh. Follow up.
Follow up ka ha.
Kahit may naramdaman ka, wala, follow up ka lang para check lang.
Sa ano ka? Next week, Tuesday or Wednesday.
Para simot. Kahit Tuesday, pwede.
Magkano limos mo dito kaya Ate Philip?
4,000 po, mahal.
Ha? Wow. Hindi ba, pangkumbate kasi ba? Pangkumbate kasi.
Sa ngayon, iba na yung kay ano.
Matapang yan, matapang. Meron na siya ngayong formulated na ano, na sarili niya.
Sarili niya.
Yun talaga, wow na wow yun. Pak na pak talaga yun.
Walang tatlong maliit.
Ha? Yun ay napakalakas kasi pinormulate niya yun.
Ano, nabasa mo nga anak ang pag ano ko sa Pangasinan. Ano binili ko?
Pero for the meanwhile, ito, lalagyan mo lang muna ito sa ano to.
Sa kwarto po pwede.
Sa rin yan.
Pwede.
Baka na kay
Pwede yan.
Sa kama.
Oh, best. Oh.
Oo, pwede sa kama, pwede sa pinto.
Kalisa, kaya ng
So, huwag mo lang dalhin kasi matapang masyado yan.
Okay naman yan pangontra kaso
Tawag ka.
Dadasal pa po ba yun?
wala na. Lifetime na yan. Wala, tsaka walang bawal yan kahit saan mo dalhin yan.
Yan eh. Hindi
Sa patay, sa lamay, walang bawal.
parang magkaroon siya ng tao. Kailangan
Kahit maligo, wag ba rin, or maglabing-labing, kahit wag ba rin, okay lang yan.
I-ano mo, idikit mo sa barko, idikit mo lang.
Ipasok mo sa loob yan para ma-feel mo yung init niya.
Yan ha.
Tapos pag umiinit po, ilalabas ko sa loob.
Iinit yan, ha.
O, kung di mo kaya yung init. Pero kung tolerable naman, okay,
Ah, pero kaya naman.
Kaya naman, hayaan mo ilabas.
hayaan mo lang.
At least,
Pero hindi na mainit ang ulo mo dyan, ha? Hindi sasakit ang ulo mo dyan.
Hindi.
Hindi yan matapang.
hindi siya papatalo kasi yun.
Basta follow up po ako.
Next week, Tuesday or Friday, mas maganda.
Follow up na lang.
Jean, isang upuan pa, Jean, palagay dyan.
Ay, pausog na lang po.
Ay, usog na lang pala. Yan.
Okay na to ito.
Saan natin?
Ito mo to.
Di, ano na lang din.
Kasi dadalhin mo to, ha?
Oh, sige. Okay mo muna si Marian muna.
Ano yung Akala ko bigat sa
Huwag ka nang tumayo. Hindi, niready ko na to kasi ano.
Oo.
Ito balita ko pa lang, ilang kilo na ano.
Jean, yung stand ko akin ha.
1.8 lang naman yan.
Ha?
Yung stand ko, stand.
Stand na.
Ay, ayaw mo na pala kasi papasok din ako eh.
Yan, nasakay ka ng tricycle. Sabihin mo na lang sa may ATM.
Ay.
Tama na.
Mo tanong, dire-diretso tanong.
Maraming salamat kay Dan Metran. Thank you sa pag-send ng stars.
Next po, next.
Maraming maraming salamat po.
Next na po.
Wait lang, Tea.
Ah, sige.
Saan po ba malapit ng ATM?
ATM, malayo dito. Kung gusto nyo.
ATM, ano?
Hindi, may motor naman sila.
Ah, may motor?
May motor na sa ano, pag, di ba, paglabas mo dito, kaliwa ka, kanan ka,
Kaliwa.
Tulay.
papunta doon sa tulay.
Diretso lang.
Tulay.
Dire-diretso lang, oo, Highway 2000, tapos ano doon. Paglabas dun sa may taytay na palengke, doon na ang daming BDO.
Tanong na lang po. Wait lang, Tea. Saglit lang po.
Okay lang ha. Sige lang.
Sige lang.
Iniwan ko po yung salamin ko dun.
Ah, sige lang, sige lang.
Diyan din may 7-Eleven meron. Kanila pa.
Ah, 7-Eleven, ha?
Sa may San Lorenzo po.
Pero okay na kayo.
San Lorenzo? Ah, kaliwa naman, no. Sa may ano. Hayaan mo na, doon na lang pag dumaan.
Kaya mga nakaparking.
Elemento.
San Lorenzo nga pala, no?
Ano ba sa'yo? Ano ibang na yan? Tao. Elemento.
Oo.
Elemento? Tao. Magandang sa'yo. Tao. Nung bago ka pa ginamot, ano nararamdaman mo?
Yung paa ko po kasi ano, si Apo parang ano, naninilaw na siya. Oh. Yung heart ko parang.
So, next live tayo ha. Maraming salamat sa mga nanonood dyan. Off ko muna yung live. Magla-live ako ulit kasi may gagamutin lang akong isa. Thank you po sa lahat. God bless po.